Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na ikaw ay bigla na lang niyang iniwan na wala namang sapat na dahilan kung bakit siya nagkaganyan sa'yo. At ngayon, sobrang lungkot mo dahil gusto mo na siyang makausap pero hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. At tuluyan na talagang nawawala ang pagmamahal at ang gana niya sa'yo. At gusto mo na madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo at maisipan ka niyang kontakin nang sa ganon maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo at maayos ang pagbabalikan ninyo sa isa't isa. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ito'y napakasimple at napaka-epektibo basta buo lamang ang tiwala mo sa paggawa nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng bote, bote ng mineral o bote ng soft drinks. Yung 1.5 ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo lamang sa papel ang pangalan at apelyido ng target ng 3 beses, pangalan at apelyido niya. At dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo nang masulat ang kanyang pangalan at apelyido ng 3 beses, i-roll mo lang itong papel at ilagay ito o isilid sa bote na inihanda mo. At pagkatapos, ilapit ang bunganga sa bote sa bunganga mo at tawagin mo lamang ang pangalan niya ng paulit-ulit. Kahit ilang beses ay pwede mong tawagin ang pangalan at apelyido niya. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya sa bote ng paulit-ulit. At pagkatapos, itago mo na itong bote, ilagay ito sa damitan mo o di kaya sa ilalim ng kama mo. At pwede mo tawagin ulit ang kanyang pangalan at apelyido araw-araw, isang beses sa isang araw, sa kahit na anong oras na gusto mo. Depende po sa inyo, basta itago itong bote hanggang kailan mo gusto. At paniguradong madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo at maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.